Hi everyone! Isang mapagpalang umaga dito sa Pinas at uh, morning dyan sa ibang bansa. Ayan, uh, nais lang akong magpapasalamat uh, for the year two thousand twenty-three na sinamahan niyo ako dito sa YouTube world. And uh, kahit uh, dito lang tayo nagkakilala sa Y T, di ba? So, but uh, nandoon yung, uh, lalo na lang yung uh, friends ko sa Y T na hindi talaga ako iniwan, di ba? Iniwan man tayo ng ating minamahal, <laughs> pero yung uh, friendship natin dito sa YouTube world ay uh, nanatili. Marami na tayong uh, pinagdaanan sa aking channel. Uh, almost, uh, ano na to, malapit na to magto two years, ah, three years. Oo. Kasi mag, uh, ano na ako eh, mag two years monetization na ako. So three years na pala yung channel ko. Oh, three years na. So, sa tagal ko dito sa YouTube world, <laughs> ah, dito ko na, na, na naging, uh, na-enjoy yung sarili ko. Yun bang mga panahon na <clears throat> parang na ano, napamahal ko na tong pag-YouTube, no, di ba? Ya, halos minsan nga eh, three times uh, ako magla-live. Uh, minsan umaga, tapos tanghali, tapos gabi. Oo, uh, nung, nung nakaraan yun. Pero ngayon, minsan two times na. So, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Marami man tayong uh, pinagdaanan sa taon na ito. At uh, nalagpasan natin. At uh, salamat na hindi nyo ako iniwan. Sa mga nagbigay uh, suporta na nandyan palagi kahit hindi kayo nag-ingay sa mga live ko. At sa premiere, uh, shout out ko to, solid na solid to siya, Caviteño Farmers. Ma'am and Sir, salamat sa inyong uh, pagsubaybay na nandyan kayo palagi. So sana po ay lalago yung channel ninyo at uh, more uh, revenues sa uh, channel ninyo, Sir, Ma'am Caviteño Farmers. At sa mga nandyan sa mga live ko, hindi ko na kayo maisa-isa. Deep in my heart ang pagpapasalamat ko sa inyo na nandyan kayo uh, during my uh, singing, uh, sa mga co-host na palaging umaakyat at sa mga nandyan na nakikinig kahit hindi sila nag-ingay sa sobrang busy. Mga O F Ws, I'm so thankful na nandyan kayo nakikinig sa mga awit ko. At sa mga nagpapakulay, nagbigay blessings, hindi ko man yan hiningi sa inyo, nagpa-members. But uh, I'm so thankful na naging uh, share, nag-share kayo ng mga blessings ninyo. Wala man akong maibalik niyan, but uh, all I can say is God will bless you more. Kung ano pong binigay ninyo, pabalik yan ng Panginoon. Health, lalo na sa mga taga-ibang bansa na I know na maging homesick kayo. So dito kayo sa Y T nag-enjoy. So salamat. Ang ginawa ko lang sa live ko ay uh, just offer you a song, yung mga request ninyo kung kaya kong makanta. So kung may mabalik ko yung pag-start ko sa Y T, di ko akalain na makarating ako sa ganitong sitwasyon. At salamat sa mga taong nandyan palagi na pinupush ako to moving forward. Di ko, hindi kita ma, ma ano, uh, mapapasalamatan ng sobra, but uh, deep in my heart, salamat. Isa sa mga taong nag, nag-post sa akin, walang iba kundi si Ma'am Janet. Ang kasamahan ko sa Team Cars na binuo ko ang Team Cars na Premier League at kasama ko si Ma'am Cars. Siya po ang nag-post sa akin na ituloy mo yan, sir. Mag-live ka. Kasi natakot ako noon eh. Wala akong kakayanan to be a live streamer. No, hindi naman tayo kagalingan kumanta uh, katulad ng mga iba dyan na ang galing-galing nilang kumanta, but tinatry ko. And then dumating yung time na maraming tumulong sa akin, kahit yung iba na wala na sa Y T. So pasalamat pa rin ako. I know nga nakikinig kayo. At uh, yun, uh, pinupost ako na magpatuloy kahit sa dami ng pinagdaanan sa buhay, uh, mapa-live life man yan, family, still, no, pinupost nila ako na ipagpatuloy yung pag-YouTube ko. So di ko akalain na umabot ako sa ganito na madaming madami na ang sumusuporta at uh, madaming naging kaibigan ko sa YouTube. At uh, salamat Ma'am Cars na nandyan ka palagi. Team Cars Premier League, maraming salamat sa inyo at uh, nandyan kayo. Kahit uh, hindi kayo makapunta sa live ko, ang mahalaga ay nandun pa rin tayo, di ba? Sa Premier, wala namang pwersahan dyan. Ang mahalaga ay pamilya, yun ang turingan. So dito sa Y T, parang pamilya na. Minsan meron tayong pag, hindi pagkaintindihan, pero ang ginawa ko lang sa live ko, kung ano, kung pinapakita ko yung sino ako. So maraming salamat sa mga nagtitiwala sa sa aking channel, ang Brother Mhar Channel. Pero na-change na yan ng Mhar Channel. <laughs> So sa mga nagbigay talaga ng mga blessings, especially Ma'am Life of M C. Yan, uh, Ma'am, So thankful to you na naging kaibigan din kita. Uh, na nandyan ka palagi, no? Uh, always ka nagbigay din para sa anak ko. So hindi to ma hindi to mawalang ano tawag dito. May patutunguhan yung mga binibigay ninyo. Nakakatulong kasi dito na ako sa Y T talaga. Uh, kumukuha ng ano, dito na kami nag ng mga needs namin dito kasi nakasahod tayo eh. Kasi wala naman akong uh, proper na work. Uh, iniwan ko yung, yung work ko for the sake sa mama ko. Dahil that time ay uh, palagi kami pabalik-balik sa hospital. And then thanks God na okay na siya ngayon. So kasi ako lang yung talagang ano, parang walang ano ba na pwede makuha agad na isama kay mama. So itong income ko sa YouTube ay needs namin dito. At uh, bigay ko din sa anak ko every month magkita kami kapag sahod. So ayun, maraming salamat dahil sa inyo. Noon ay naalala ko wala akong wifi, data lang ako, gabi gastos ko sa paglulod. Tapos aakyat ako sa mga live, magsusupport, malalaglag in taon si Dudong. <laughs> Pero dumating yung time na makasahod na ako, nakasahod ng sakto-sakto lang, makabayad na, nagsabi ko sarili ko magpakabit ako ng wifi para makasuporta at makatudo na yung pagla-live ko. So yun, meron namang mura na wifi dito sa aming lugar. Every month mga one K. So yun, maka maka payment ako ng, kasi hindi medyo mabigat, no? Kaysa data lang, ang hirap, malalaglag ka. So nakita ko talaga ang pag-unlad ng aking YouTube channel. Salamat din sa Team B G M na naging parte din ng aking YouTube channel at uh, yeah, hindi nila din ako iniwan. Uh, Team B G M, salamat din sa inyo. At uh, sa mga bago kong kaibigan dito sa Y T, Y T World, oh, di ko na kayo maisa-isa, basta galing sa puso, maraming salamat. So ito lang masasabi ko uh, hanggang sa ating uh, kung saan tayo dito sa Y T, no? Kasi yung YouTube natin ay parang ano na yan natin eh, journal ba kumbaga, yung bang life, yung mga pangyayari sa buhay natin, mga vlogs, something, mga ginagawa natin, dito na natin ano, dito natin ipinapakita. Oo. So enjoy lang tayo. So sa year two thousand twenty-three, marami tayong napagdaanan, pinagsamahan. So this coming new year two thousand twenty-four, more pa ang ating more friends and uh, bagong buhay, no, haharapin natin. So pasalamat talaga, no, lalo na kami dito sa aming lugar. Last year, uh, isang trahedya ang dumating sa amin, alam yan ng Team Cars. Binaha kami at tangay yung buong bahay, nagpasko kami.
Ang lungkot, no? Yung New Year namin, uh, walang wala kami. So, kaya ngayon, pasalamat na okay na ang panahon dito, hindi na kami medyo inulan. So, in everything talaga give thanks. So, yun. Uh, sa mga silent viewers ko dyan, alam ko nandyan kayo. Salamat sa iyong solid na suporta. Hindi ko masabi ang pagpapasalamat, basta still mananatiling ito si Mhar Channel ang nakikita ninyo. Kakantahan ko kayo palagi sa live ko. Huwag lang kayo mahiyang mag-request, <laughs> basta kaya lang. So, yun. Uh, maraming maraming salamat. Taos puso po ang aking pagpapasalamat sa inyong lahat. At uh, hindi ko na kayo maisa-isa, basta yun, uh, naging bahagi kayo sa aking buhay. So dito sa YouTube kasi ma-express natin yung true emotion, feelings na may makakausap ka. So yun lang, at uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, mga nasa ibang bansa. Uh, salute po ako sa inyo. Uh, naghihirap kayo para sa pamilya ninyo. Ano man ang, ano man ang uh, status nyo dyan, huwag niyong kalimutan, tatawag kayo sa taas, no? Oo, siya lang po ang makatulong sa atin. So, di ko na ito pahabain at uh, this is my message para sa taong two thousand twenty-three. Uh, tuloy lang, no? Dito sa Y T, enjoy lang natin and uh, more friends. Oo, wag lang masyadong uh, emotion tayo. Uh, enjoy lang natin at uh, ituloy natin yung pagkakaibigan, pagsasamahan. At uh, well, meron man magbago, yan talaga. Meron mang iwan, meron din bagong dumating. Ganyan talaga ang buhay. So hanggang sa huli, no, ng ating uh, pagsasama kung saan tayo abot dito sa Y T. Sana ay hindi nyo ako iiwan, hindi ko ka rin kayo iiwan. This is your friend again. I wanna say thank you deep in my heart. God bless everyone and advance Happy New Year. Bye-bye.